Yan guys, so hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so may sinulat pala tayo ngayon. So ayan po, na math. So ayan po, number. Ayan. So ngayon pala guys, so may gagawin pala tayo ngayon dito. So ayan po. So kasi naisipan ko na lang sulatin to. So ang nakabasa kasi dito guys ay magkapareho sila ng sagot. So ayan po, magkapareho daw sila ng sagot guys. Ayan no, magkapareho sila ng sagot. Ito, ito. At bilang na numero. So ayan po. Halimbawa daw, halimbawa sa addition at multiplication. So ito ang gagawin natin guys. So meron tayong two plus two. two plus two, yung two dagdagan pa rin yun ng dalawa. So magiging four. So ayan po. At saka dito naman tayo sa multiplication. So two times two equals to four. So bakit guys? Bakit? So kasi halimbawa, so yung two, gawin mo tong ano, dalawa. So magiging two plus two na. So bakit ganun guys? So sa multiplication, two times two equals to four pa rin. So ayan po, pareho sila. Pareho sila ng sagot at saka bilang na ano, sa addition at saka multiplication. So i-try naman tayo, i-try naman natin dito sa subtraction at division. So ayan po. So ito ang gagawin natin guys. So meron tayong four minus two. four minus two equals to two. So ito naman ta tayo guys sa, sa division. So four divided by two equals to two. So ayan po. Ito ang gagawin natin. So yung four bawasan ng dalawa. So magiging two. Yung four atiin sa dalawa. Hindi two pa rin talaga ang sagot. So magkapareho din sila. Pero iba yung bilang. Iba na yung bilang guys. Ito yung four, ito yung two sa taas. Pareho sila ng sagot at saka bilang. Ito pa, meron pa. Meron pang halimbawa. So meron pa daw halimbawa. So halimbawa, ito ten times one equals ten pa rin. So ayan po. So ten divided by one equals to ten pa rin. So ayan po, pareho din sila. Pareho. Pero tama yung sagot nila. Pareho din silang may sagot tsaka bilang. Ito pa, meron pa tayong example. So one times zero equals to one. one minus one, ay hindi yun ba yan? one minus zero equals to one pa rin. So ayan po. So ito ang gagawin natin. So alam mo ba kung may zero dito? So ibig sabihin, pag one plus zero, so hindi one pa rin ang sagot mo. So tama pa rin ang sagot nilang dalawa. Kahit pareho sila na addition at saka subtraction. So ayan po. So halimbawa kasi guys, so itong zero ay magiging one yan. So magiging one plus one equals to two. So magiging two na. So ito ay pag one minus one equals to zero. So magiging zero na to. So ibig sabihin ganun pa rin ang sagot nilang dalawa.
Tama pa rin. So ayan po. So meron pa tayong ano dito sa likod. Ito guys, ayan, magkapareho sila ng sagot. Ayan, so iba lang, iba lang yung bilang. So ito ang gagawin natin guys. So basahin natin, magkapareho ng sagot kahit ang bilang ay magkaiba ng numero. So ayan po, magkapareho ng sagot kahit ang bilang ay magkaiba ng numero. So ayan po. So ito guys ang gagawin natin. Halimbawa. Halimbawa ito, ang sagot mo ay fifteen. So ayan po. So dito tayo sa addition. So ten plus five, so hindi fifteen. seven plus eight equals to fifteen pa rin. fourteen plus one equals to fifteen pa rin. So ayan po, nine plus six equals to fifteen pa rin. Kasi yung in-spelling ko yan sa calculator lahat. Ano, lah, ano, tama. Tama talaga guys, tama lahat. So ayan po, ang, ang, ano, ang sagot nila dito, ang sagot nila dito ay fifteen lahat. fifteen lahat yung sagot dyan. So ito. So nine plus six equals to fifteen. five times ten, so magkabaliktad sila. Ito. So five plus ten equals to fifteen pa rin. So dito tayo sa subtraction. So twenty minus five equals to fifteen pa rin. So ayan po, sixteen minus one equals to fifteen pa rin. So ayan po, ayan. So wag na natin anin, salitain kasi mahirapan tayo eh. Mauubusan na naman tayo ng ano, pagsasabi natin. Ayan. Tapos dito sa multiplication din, pareho din sila ng sagot dito. Dito at saka sa division, pareho din sila ng sagot. So tama pa rin ang sagot nila kahit yung sagot ay pareho. So ayan po. At saka itong bilang ay hindi, magkakaiba lang sila. So ayan po. Yan. So bukas guys ay Christmas party na namin. So ayan po. So ito yung mga regalo namin. Ayan. So ayan po. So kasi ang date na ngayon ay it's December nineteen. It's Thursday. So ayan po. Bukas guys ay Friday. So ngayon pala guys. So dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. Ayun nga pala, wag na natin sabihin yun. So mag-bye na lang tayo. So ayan po, nakita nyo guys. So magkapareho sila ng sagot. At saka dito sa likod, ganun din. So ayan po, magkapareho din sila ng sagot. Yan, bye!